At para naman sa ating balitang good news, isang tagumpay nga para sa isang magulang ang makapagpatapos ng anak sa pag-aaral. Kaya naman ang 51-year-old na si Tatay Elmer Mallanao ng Antipolo City, ipinagmalaki sa lahat ang tagumpay na nakamit. Nagbunga na kasi ang kanyang pagsisikap bilang isang delivery rider upang maitaguyod ang pag-aaral ng anak na nakapagtapos ng kursong Banking and Finance sa Rizal Technological University. With honors pa ha, para ma-enjoy ang proud moment dala nito maging sa kanyang delivery rides, ang poster size ng graduation picture ng anak na may nakasulat na Proud Papa Cum Laude.
Pagmamalaki ko sa buong mundo, cum laude. Ako proud, sir, kasi napakahirap po eh. Ang hirap talaga pero masaya kasi nagbunga. Do her best, keep up the good work. Always aim for the highest goal.
#MakeYourPapaProud. Mabuhay po kayo. Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig, storya ng inspirasyon at pag-asa, maaari niyo itong ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A2Z. Panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages. Hanapin ang Balitang A2Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula sa maituturing na greatest Pinoy basketballer at FIBA Hall of Famer, Carlos Caloy Loyzaga. Ayon kay Loyzaga, ang pagkakataon na katawanin ng bansa at maglaro para sa inang bayan ay isang karangalan na dapat ipagmayabang.